Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na'y nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda, kaya kailangan bumili kami ng makakain para sa mga taong ito." May 5,000 lalaki ang naroon. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulupulutong na tigli 50. Gayon nga ang ginawa nila, pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno pa sila ng 12 bakol. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayo. Sa atin pong ebanghelyo, sinundan ng napakaraming tao si Jesus. Tinanggap niya sila, tinuruan tungkol sa kaharian ng Diyos at pinagaling ang mga may karamdaman. Nang gumagabi na, sinabi ng mga alagad na pauwiin ang mga tao upang maghanap ng makakain at matutuluyan. Ngunit sinabi ni Jesus, "Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain." Meron lamang silang 5 tinapay at 2 isda. Pinaupo ni Jesus ang lahat, pinagpala ang tinapay at isda, pinagpira-piraso at ipinamahagi. Nakakain ang lahat at may natira pang 12 basket na mga pira-piraso. Ang tagpong ito ay hindi lamang tungkol sa mahimalang pagpaparami ng tinapay at isda. Ito ay larawan ng pag-ibig, pagkalinga at bukas palad na pagtugon ni Jesus sa pangangailangan ng tao.
Ang mga alagad ay madaling nagpayo na paalisin ang mga tao. Sa halip na itulak palayo ang mga nangangailangan, hinamon sila ni Jesus, "Kayo ang magbigay." Ito rin ang hamon sa atin ngayon. Maraming pagkakataon na parang kulang ang mayroon tayo. Kulang ang oras, lakas, pera, o kaalaman. Pero sa kamay ni Jesus, ang kakaunti ay nagiging sapat at higit pa. Kapag inialay natin sa Diyos ang anumang meron tayo, kahit maliit sa ating paningin, nagiging daan ito ng pagpapala sa marami. Ang pagkilos ng himala ay nagsimula nang ialay ang 5 tinapay at 2 isda. Ganon din sa ating buhay. Kapag ang ating puso ay bukas na magbigay at maglingkod, doon gumagalaw ang Diyos. Meron po tayong tanong sa ating sarili. Sa anong paraan ako tinatawag ng Diyos na magbahagi? Ito pa po ang isa. Ano ang 5 tinapay at 2 isda ko na maaari kong ialay? Manalangin tayo. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong habag at malasakit sa amin. Turuan mo kaming tumingin hindi lamang sa kakulangan, kundi sa kung anong meron kami at kung paano ito pwedeng maging pagpapala sa iba sa pamamagitan mo. Ituro mo sa akin na magtiwala na kahit kaunti lang ang meron ako, kapag inialay ko ito sa iyo, magiging sapat ito at higit pa para sa mga nangangailangan. Bigyan mo ako ng pusong bukas palad at mata na laging tumitingin sa kapwa ng may malasakit at pag-ibig. Turuan mo akong maging kasangkapan ng iyong himala sa maliit man o sa malaking paraan at laging tumugon sa iyong panawagan. Kayo ang magbigay. Amen.